Sabi mo ikaw naman liwat.
Oo nga. Isang kahulugan lang yun. Ikaw naman. Ikaw liwat. Pero kay mauman niya na ako di matrabaho na ako dito luyo kay may damo man akong trabaho.
Ah, madami ka dito trabaho.
Oh, nay ibabaruan to nimo ang istorya na akon.
Ano na babaro?
Ah, paya, paya gad.
Ha?
Pamati maupay pamati.
Napamatid?
Makinig.
Ha?
Makinig ng mabuti.
Parang ang layo ng makinig sa namati.
Pamati, pamati.
Parang ang layo na.
Makinig. At iniisip mo ng pamati, pamati. Ay pag ginuna-una niri Asya kay
Mama, ayoko na!
nadiri kalod niya para may baro kay niya istorya nakon.
Ano baro?
Gusto mo Ilonggo naman ta? Te pamati sa akong istorya kay para mabalaan nimo.
Switch to Tagalog. Tagalog.
Ngayon, makinig ka sa salita ko para matuto ka.
Bisaya, Bisaya.
Pamati na akong istorya para mahibaro ka.
Ah, ibaro matuto.
Hmm.
Okay.
Yan na, maaram ka na.
Ano yung, ano yung matu... Makinig ulit. Pamati.
Ah, pamati, makinig.
Pamati isa.
Yan na, maaram ka na na akong istorya.
Bakit istorya?
Madamo.
Nagkukwento ka ba?
Damo na akong mga lingwahe nga naibabaruan. Maaram ka ito. Karuyag nimo may baruan ba tadto?
Ha?
Na akong mga istorya nga damo nga lingwahe ba?
Ah, ano? Ha?
Ha? Ha? Upaya nimo pag ninanganganga dida kay nasudlan niya nito.
Anong hupayan?
Ha?
Anong hupayan? Papahupay?
Ayusin.
Ah,
Ayusin mo. Ayusin. Pamati. Pamati maupay.
ano pamati maupay? Makinig mabuti.
Makinig ka ng mabuti. Para
Pamati maupay.
may baro ka na akong mga istorya nga lain-lain nga lingwahe.
Ano nga ingain?
Sari-sari.
Ngain, ngain nga lingwahe?
Lain, lain.
Laing?
Lain.
Laing.
Ing naman sa'yo, ing. N.
Ah, lain. <laughs> Lain.
Ginawa mo namang ulam.
<laughs> Pagkarinig ko kasi sa'yo, laing, laing.
Lain, hindi laing.
Laing.
Upaya ang pamati. Upaya. Para mahibaro ka. Para diri ka lilibakon ito ngayon mga kaklase ng mga Bisaya.
Lilibakon, ano yon? Ano yun?
Ha?
<laughs>
Siring ko pamati maupay. Ana akong istorya imo kay para diri ka ligibakon han imo mga kaklase nga mga Bisaya.
Ano lilibakon?
Yung ano, yung pag-uusapan ng lihim.
Ah. Ma!